Mga idol, medyo ano ngayon mga idol eh. Naghahanap kasi ako ng motor mga idol at ano na, tatlong motor na ina-applyan ko mga idol. Yung hindi naman masyadong mga branded yung mga idol yo, pero yung last in-applyan ko, Suzuki yon, so branded yon. Una kong in-applyan mga idol ng mga motor, ano po, Rusi po. So hindi ko mga alam mga idol no, kasi ano eh, wala po nag-CI po sa akin. Mga 1 month na ngayon. Tapos after po yun, mga hindi naman ako nag-follow up din doon. Kasi naisip ko baka ayaw, hindi talaga siguro ako makaano, mapautangin po. So pumunta naman po ako sa Skygo mga idol. Ayun nga, sa Skygo nga rin doon, hinahanapan ako ng ano, kung sa baga, ano po, kasi may tinda-tinda yung asawa ko dito mga idol, yung coffee shop. So siguro hindi naman masyadong malaki yung kinikita, 500 a day, yung 600 a day, yun ang nakikita niya. Hindi ko alam mga idol, ano eh, wala din nag-CI eh. Tapos mga idol, after naman nun, 1 week naman, pumunta naman ako mga idol sa ano, Suzuki po. So ngayon, 1 week na ngayon mga idol. Sabi kasi mga linggo na sila mag-ano doon, mag ano, kasi hinahanapan ko talaga ng paraan mga idol na makautang ako mga idol. Yung anak ko na lang yung pina-apply ko kasi may trabaho yun eh. At saka yung hinahanap nila mga idol, yung payslip talaga. So ayun nga, in-applyan ng anak ko doon, sinamahan ko doon na yun talaga gusto ko kukunin mga idol, yung motor na yon. Sikanhan lang mga idol. Kasi hindi masyadong mabigat sa ano, sa buwan-buwan po na babayaran. 2,000 plus lang yun, 2,000 ano yung down, 4,000, tapos yung ano, yung monthly niya 2,400. May rebate yun eh, 200. So Pag makarebate ka ng 200, ano lang, ang babayaran mo lang 2,002. So ayun na mga idol. Hinintay ko mga idol na ano, mag-CI po. Hanggang ngayon, wala pang ano. So wala pa talagang resback po kung anong nangyari. Na CI na ba po sila o ano. Talagang ayaw siguro ng Panginoon na ano, sumali ako sa mga ganong klaseng utangan. Ayun yung mga idol, problema ko mga idol, wala akong magagamit. Kasi yung motor ko mga idol, sa totoo lang, expire yun. Tapos, maraming gastusin pala mga idol dahil sa sobra po na ang tagal po niya na natambay po. Umabot po siya ng ano, umabot po ng 2 taon na walang takbo-takbo. Tambay lang ho talaga. Yun ang nangyayari mga idol. Ayaw na umandar. Tapos, ang dami, doon naman, nakikita ko mga idol, ang dami na mga sira mga idol. Sa loob ng 2 taon na hindi siya umaandar. Isang ilaw na lang yung umano niya. Kung sa baga nagpapansyon po, yun lang signal light po. Maliban nung signal light na yon, wala na talagang pansyon mga idol yung ano, yung motor na yon, pati na po yung battery niya, wala na po talaga. Sira na rin po yung battery dahil sa ang tagal po ng panahon na ano, sa loob po ng 2 taon, parang 3 beses ko lang yung po to na paitakbo. So sa loob ng 2 taon mga idol. So yun ang nangyari sa ano, motor ko. Ang dami ng ano, sira. Tapos expire pa yung restro. So yung manobela niya mga idol, matigas na gano'n dahil sa wala, hindi po ginagamit po. Ang tigas ng ganunin mo mga idol. Parang kinalawang na rin. So yung nangyari mga idol, ayun, gusto kong magkautang pero walang nangyari. Kaya ayun mga idol, senior ko lang po sa inyo yung ano, yung gusto ko talagang maano, magkamotor ako. Hanggang dito na mga idol. So maraming salamat at salamat po talaga. So bye-bye.